Sa lumalawak na gawain ng Panginoon, ang North Philippine Union Conference ay hinati sa dalawang Union Mission, ang Southern Luzon Philippine Union Mission at Northern Luzon Philippine Union Mission. Sa isinagawang constituency meeting sa taong ito, inihalal at itinalaga ang bagong officers at directors na mangunguna sa NLPUM at SLPUM. Tunghayan ito sa balitang hatid ni Alpha Kris Alteros.
Nagtipon ang mga delegado mula sa iba't ibang mission at conference sa ilalim ng North Philippine Union Conference o NPUC para sa isang makasaysayang constituency meeting. Ang pulong ay nagbigay daan sa mahalagang pagbabagong administrasyon, kabilang ang paghalal ng mga bagong direktor at opisyal para sa dalawang bagong Union Mission, ang Southern Luzon Philippine Union Mission o SLPUM at Northern Luzon Philippine Union Mission o NLPUM. Upang masiguro ang maayos na proseso ng halalan, bumuo ng organizing at nominating committee na nanguna sa pagpili ng mga karapat-dapat na leader. Sa kanilang masusing deliberasyon, naihalal ang mga bagong direktor at opisyal na magpapalakas sa gawain ng iglesia sa mga bagong teritoryong ito.
Malaking challenges ang aming haharapin for the next years to come, but we do believe na hindi kami nag-iisa. Kasama namin ang Panginoon, ang kanyang gabay, ang kanyang pangako, ang panghahawakan namin, guiding principles para lamang maisakatuparan yung panukala ng Panginoon para sa kanyang iglesia sa North Luzon Philippine Union Mission. Doon sa mga bagong ma-elect ng mga directors sa union na ito, ako'y naniniwala na sila ay pinili ng Panginoon upang bahagi ng aming team para maisakatuparan kung anuman yung magagandang programa, lalong-lalo na para yung misyon ng Panginoon na kanyang itinalaga sa atin ay ating makamit at maisakatuparan, maibigay natin ang buong papuri at pasasalamat sa Panginoon.
Bilang huling Pangulo ng North Philippine Union Conference, ako ay nagpapasalamat at ibinabalik lahat ng papuri sa Panginoon sapagkat yung panukala na ang komperensya ay mahati ay naganap sa ating kapanahunan. Ito'y pagpapatunay na ang gawain ng Diyos ay sumusulong sa buong Luzon at ngayon meron ng dalawang union. At bilang personal naman na saloobin sa bahaging ito ng pag-abolish ng North Philippine Union Conference na itinatag noong July 1st, 2009, reset para sa aking kaisipan sapagkat mamimiss yung salitang North Philippine Union Conference bilang isang union dito sa buong Luzon. At yun ay magsisilbing alaala namin Na ang North Philippine Union Conference ang siyang aming laging binibigkas na pangalan upang ipalaganap at sabihin sa mundo na ang gawain ng Panginoon ay lubos na lumalago sa kabuuang teritoryo ng Luzon. Para sa mga bagong halal na mga directors ng dalawang union, ang aking patuloy na dalangin at patuloy na sasabihin sa inyo, ang Diyos ay pinili kayo sapagkat alam niya malaki ang inyong maitutulong sa patuloy pang paglago ng gawain niya dito sa buong Luzon. Lagi lang natin alalahanin, tayo ay may malaking magagawa sa tulong at biyaya ng ating Panginoon. Pagpalain kayo lahat at naway ang inyong paglilingkod maging pagpapala sa kapatiran at sa buong komunidad ng inyo pong paglilingkurang teritoryo.
Ang makasaysayang pagtitipon ay nagbigay ng inspirasyon para sa mas malawak na pagkilos sa Ebanghelyo at pag-abot ng mas maraming tao sa mga darating na taon. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Alpha Chris Alteros, nag-uulat para sa Hope Today NPUC News.